Dahil bakunado ka, aba panalo yan! Sali na sa Bakunado Panalo Raffle. 3 million worth of cash prizes ang ipamimigay. Basta't bakunado ng COVID-19 vaccine, may chance kang manalo ng 1 million pesos sa grand draw at isa sa 100 winners sa monthly draw. How to join Bakunado Panalo? Step 1. Register for free. Text Resbacuna Reg, space name, slash age, slash address at isend sa 8933. Step 2. I-text ang vaccine details. Text res bakuna space first letter ng vaccine brand slash pang ilang dose slash LGU slash petsa ng bakuna at isend sa 8933. Piso lang kada send. Kung partially vaccinated ka o nakatanggap ka ng unang dose, meron ka ng one raffle entry. Kung fully vaccinated o nakatanggap ka na ng dalawang dose, additional 2 raffle entries for a total of 3 raffle entries na agad para sa'yo. Para sa bakuna na isang dose lang gaya ng Johnson Johnson's Janssen, don't worry, 3 raffle entries agad ang makukuha. Para naman sa ating mga senior citizen, double the number of entries ang makukuha nyo. Kung partially vaccinated, may 2 raffle entries ka. Kung fully vaccinated naman, makakakuha ka ng 6 raffle entries tatlong monthly draws at isang grand draw worth 1 million pesos ang naghihintay sa si December 2021. Ano pang hinihintay mo? Sali na! Sa bakuna, protektado ka na, panalo pa! Bakunado Panalo Raffle. Para sa iyo ito. Para sa karagdagang impormasyon, pumunta sa aming website. Simula ng pagkalat ng sakit na COVID-19 sa iba't ibang parte ng mundo, ay nagsimula rin maghanap ang mga eksperto ng bakuna laban dito. Sa ngayon, nagtulungan ng pamahalaan at mga kumpanya mula sa iba't ibang bansa at ginawang prioridad ang paggawa ng bakuna. Matapos masiguro ng Philippine Food and Drug Administration o FDA na ligtas ang bakuna, mabibigyan nito ng emergency use authorization para magamit ng gobyerno. ang bakuna ay gawa sa hindi na aktibo o inactivated, pinahina o weakened, o mga pinatay na kopya ng buo o piling parte ng pathogen. Mahalagang maunawaan ang mga katangian nito ay iba sa orihinal na virus at hindi ito nagdudulot ng sakit. Ang pathogen na sanhinang sakit ay maaaring isang bakterya, virus o iba pang mikroorganismo. Kapag naibigay ang vaccine sa katawan, ay naguhudyat ito ng isang natural immune response kung saan gumagawa ng antibodies ang katawan. Sa paraan ng pagkuha ng mga piling parte ng mikroorganismo at pagproseso nito para hindi na siya nakakahawa, ginagaya ng isang bakuna ang mga pathogen na nakadudulot ng sakit upang ma-stimulate ang natural immune response ng katawan. Ginagaya ng bakuna ang proseso ng pagkakaroon ng sakit at pagbuo ng antibodies na hindi kasama ang mga masasamang sintomas at epekto. Ang layunin ng mga antibodies ay protektahan ang katawan natin at labanan ang mga virus o bakterya. Kapag nakagawa na ng antibodies ang katawan natin, kinukod ng ating memory cells ang mikroorganismo upang madali itong maalala at mamukaan ng katawan. Ngayon na alam na ng mga memory cell ang itsura ng virus, kaya nang gumawa agad-agad ng katawan natin ng antibodies kapag nahawahan tayo ng totoo, buhay, at buo na virus. Importante ang maalala natin na malaking tulong man laban sa COVID-19 ng pagkakaroon ng vaksin, hindi ito gamot-uluna sa sakit na ito. Kahit may bakuna na, kailangan pa rin nating sundin ng mga minimum public health standards para mas mabawasan ang pagkakataong mahawahan tayo ng COVID-19. Sanitize lagi ang kamay. Magsuot ng face mask at face shield. Dumistansya ng isang metro at panatilihing malusog ang sarili at matibay ang resistensya upang maiwasan ang pagkakasakit. Laging tatandaan, prevention is still better than cure. Kaya naman patuloy lamang ang pagsasagawa ng preventive measures. Together, we can beat COVID-19. Together, kaya natin to be the solution sa COVID-19 bakit ang bilis magawa ng bakuna. Bukas na dialogo. Mayroong tuloy-tuloy na pag-uusap sa pagitan ng mga regulatory bodies at maagang nakakapagbigay ng abiso ang mga developers ukol sa kaligtasan at bisa ng bakuna. Focus. Pinagsama-sama ng gobyerno, akademya at mga developer ang kanilang kakayahan upang bigyang pansin ang layuning ito pera o resources. Nagkaroon ng incentive ang mga developers dahil may siguradong bibili ng produkto nila kung ito ay nasiguradong eligtas at epektibo. Bakit kinakailangang bumili ng Pilipinas ng iba't ibang brand ng bakuna? Sa kasalukuyan, wala pang kakayahan ang Pilipinas na gumawa ng sarili nitong bakuna. Para masigurong may sapat na supply ng bakuna para sa lahat, Nakasalalay ang bansa sa pagbili ng mga bakuna, pagsali sa mga Phase 3 clinical trials, at pagsali sa mga multilateral na negosasyon gaya ng COVAX facility. Ano ang pinagkaiba ng EUA sa Full Market Authorization? Ang pagbibigay ng Emergency Use Authorization ay isang risk-based na proseso sa pagsusuri ng mga bakuna o gamot na kasalukuyang pinag-aaralan bilang tugon sa mga public health emergency. Layunin nito mapabilis ang pagkakaroon ng akses sa mga bakuna o gamot sa panahon ng pangangailangan. Tinitignan ng prosesong ito ang kalidad, kaligtasan at bisa ng mga sinusuring bakuna o gamot. Samantalang, ang full market authorization ay binibigyang pahintulot sa mga fully developed therapeutics or vaccines. Ang ibig sabihin nito na ang mga produkto ay ganap ng kumpleto ang phase 4 clinical trials at nakapasa sa initial registration requirement na tatlong taon na monitored release bago mapagkalooban ng market authorization para sa general use. Ano ang mga isa sa alang alang sa brand ng mga bakuna na ibibigay sa mga priority groups? Isinasaalang-alang ang mga sumusunod sa pagpili ng bakuna. Track record ng manufacturer o developer, kapasidad ng ating infrastructure ukol sa pag-imbak nito, kung ito ba ay ligtas ayon sa phase 1 at 2 clinical trials, posibleng bisa ng bakuna ayon sa phase 2 clinical trial posibleng bisa at kaligtasan base sa naisa publikong interim na resulta ng Phase 3 clinical trial o kung ito ay mayroon ng EUA at proseso ng pagbibigay ng bakuna. Together, we can beat COVID-19. Together, kaya natin to be the solusyon sa COVID-19. Sino ang unang mabibigyan ng bakuna? Bibigyang prioridad ng gobyerno ang mga frontline health workers, senior citizens, indigent population at uniform personnel para sa bakuna. Bakit sila ang bibigyang prioridad para sa bakuna? Dala ng limitadong supply ng bakuna, binigyang prioridad ang mga frontline health workers at uniform personnel upang mabigyang proteksyon ang mga nasa linya ng trabahong mas mataas ang posibleng exposure sa virus at mapagpatuloy nilang gampanan ang kanilang responsibilidad sa publiko at pribadong sektor. Uunahin ding bakunahan ang mga vulnerable grupo tulad ng matatanda at indigent population dahil sila ay higit na apektado kung magkaroon ng malubhang COVID-19. Pwede ba akong bumili ng bakuna sa pribadong klinika o parmasya? Hindi maaring bumili ng bakuna mula sa pribadong klinika o parmasya. Sa kasalukuyan, ang gobyerno lamang ang otorizadong bumili at mamigay ng bakuna. Hanggat wala pang full market authorization ang Philippine FDA, walang maaring magbenta ng kahit anong bakuna sa COVID-19 sa publiko. Libre ba ang bakuna para sa prioridad na grupo? Ang gobyerno ang sasagot sa bayad sa bakuna para sa ating kababayan na kabilang sa prioridad na grupo. Kung hindi ako kasama sa prioridad na grupo, paano ako makakakuha ng bakuna? Patuloy ang pakikipagnegosasyon ng gobyerno para masiguro ang sapat na supply para sa lahat ng Pilipino, kabilang ang mga hindi nasama sa prioridad ng mga grupo. Mabibili ba ang mga bakuna sa mga botika? Hindi. Tanging ang mga bakunang nakatapos ng Phase 4 clinical trials ang nabibigyan ng Certificate of Product Registration o CPR at Commercial Availability. Ang karamihan ng mga bakuna sa COVID-19 ay kasalukuyang nasa Phase 3. Kaya ang procurement ng mga bakuna ay dadaan sa tripartite agreement ng gobyerno at manufacturers. Sa ano masasabihan ang mga babakunahan ukol sa schedule ng kanilang pagbabakuna? ang LGU at ang Implementing Unit gaya ng Health Facility ang magtatakda ng inyong schedule. Meron tayong digital na sistema na mag aabiso sa inyo ukol sa naitakdang araw ng inyong pagbabakuna. Ang mga nakarehistro at eligible sa pagbabakuna ay mabibigyan ng sarili nilang QR Code sa Bisa ng COVID-19 Vaccine Electronic Immunization Registry, or CEIR. Ano naman ang Implementing Units? ang implementing units ang binigyan ng otoridad na magpatubad ng vaccination activities. Ito ang mga hospital, medical centers at infirmaries, mga rural health units, mga pribadong klinika, at mga health facility ng mga ahensya ng gobyerno. Paano makakarating ang bakuna sa target na populasyon? Ang lokal na pamahalaan at mga nakatalagang implementing units ang siyang mga ngasiwa sa proseso ng pagbabakuna. Together, we can beat COVID-19. Together, kaya natin to be the solution sa COVID-19. Ligtas at epektibo ba ang bakuna sa COVID-19? Oo. Sinisigurado ng Philippine Food and Drug Administration or FDA na tanging ang mga bakunang may Emergency Use Authorization or EUA o full approval ay garantisadong ligtas at epektibo laban sa pagkakaroon ng malubhang COVID-19. May panganib ba ng komplikasyon ang bakuna sa COVID-19? Oo, tulad ng lahat ng ibang bakuna, may panganib o porsyento ng komplikasyon. Ngunit ang mga malubha o mapanganib sa buhay na reaksyon ay bihirang-bihira. Mas matimbang ang proteksyon laban sa malubhang COVID-19 sa panganib o porsyentong nabanggit. Lahat na mababakunahan ay maayos na susuriin at susubaybayan ng maigi ng mga health professionals upang mabawasan pa ang panganib na dulot nito. Ano ang maaaring magawa habang naghihintay sa paparating na bakuna? Hinihikayat ang publiko na mas maging mapanuri sa mga impormasyong makikita sa internet. Ugaliing sumangguni at kumpirmahin ang bagong nakuhang impormasyon mula sa DOH Facebook page, DOH website, WHO website at PIA website. Ipagpatuloy natin ang pagsunod sa minimum public health standards sa lahat ng pagkakataon upang maiwasan ang pagkalat ng virus. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din ito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawala ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito sa tulong ng mga bakuna ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vacunation! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maari mag-supply ng 110 milyon na bakuna sa Pilipinas. Kaya naman, nakikipag-usap ang ating gobyerno sa pitong manufacturers sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay mga katanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nire ng mga independent na eksperto sa atin hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Bida Vacunation! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Bida Vacunation! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na mga makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vacunation! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang mayhatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan o LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara! Sa Vida Vacunation! Ano, ano, ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpagmagmaintain ng isang metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng isang oras upang obserbahan ka sa mga dipang karaniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na isang taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan, nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming magalala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang dalawang turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa vida bahonation. Paano natin masisiguro nang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging efektibo bagkos, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vacunation! Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At ang inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ah. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa res bakuna kontra COVID-19. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa resbakuna kontra COVID-19. Resbakuna kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Resbakuna na! At may kasangga na ang ilang bida ng ating bayan. I feel good. It's a big boost for us. I feel relieved. Tagal nating inantay to, so why hesitate now? I feel very happy that we can finally try to put an end to this pandemic. Resbakuna kasangga ng vida. sama, -sama tayo sa Vida Vaccination. Uh, I'm Mark, uh, 33 years old, and I'm a COVID survivor. Nung nag nagpa-test na ako ng antigen tapos hindi nag na, positive ako sa antigen. Ah, uh, una na, na naramdaman ko na, na parang natakot ako kasi nga syempre ito yung, yung disease parang ano siya eh, parang fear of the unknown, parang siya yung sakit na hindi pa natin talaga mas lubusang nakikilala or kasi nga bago pa lang. Sabi ko, what if maging severe case ako and then hospital ako? So, siyempre, iniisip mo din na, uh, siyempre, baka mamatay ka o mawala ka dahil nga sa sakit na ito. So, more of ano talaga, fear, takot yung una kong naramdaman. And syempre, lungkot din kasi baka may iwanan ko yung uh, pamilya ko nang bata pa. <laughs> Nung lumabas na ako, nagumaling na ako, um doon ko medyo naramdaman kasi medyo aloof sila, medyo lumalayo. Pero hindi lang nila pinapahalata. Pero naramdaman ko, medyo parang kaya pa nilang um, lumapit sa akin talaga. And then, syempre, nag-home quarantine pa din ako. Pero yun nga, yung after na ng home quarantine ko, parang hindi pa rin sila gano'n yung tulad before na karoon lang siguro na mga ilang days na nag-adjust sila Siyempre kasi takot pa din sila na baka mahawa sila. So hindi naman natin sila masisisi. Ganito pala yung ano, yung madiscriminate kasi nga feeling mo left out ka, feeling mo alone ka, mag-isa ka lang. Pero uh, through time na overcome naman yun. And then siguro na-realize din nila na hindi na ako nakakahawa kaya parang mga ilang days naging okay na din kami i-educate mo yung family mo o yung friends mo na ito yung COVID-19 na nandito na talaga and then um, educate mo sila na hindi ka na nakakahawa kasi kapag na-educate mo sila malalang marirealize din nila wag puro negative kasi yung kung negative iisipin mo talagang hindi ka makaka ano eh, makaka move forward from the discrimination na nararamdaman mo Good day, my name is Bernard Bacaser and I am a broadcast journalist from Puerto Princesa City, Palawan. Uh, um, nagkaroon ako ng COVID few weeks ago but sad to say, nakahaw ako sa aming household at tatlo po yung nahawaan ko. Well, COVID-19 is deadly, yes, pero alam niyo po kung ano yung mas deadly? Yung discrimination, yung stigma ng tao sa mga taong infected ng virus. Pero sino ba naman kasi yung may gusto nito, ba? Diba? Gaya ng iba, biktima lang din ako. And lahat tayo, biktima lang nito. And payo pa rin sa mga hindi pa rin naniniwala sa COVID, guys. We are facing health crisis. Marami na po ang namatay, na wala ng mahal sa buhay. Magtulungan po tayo. Ito po ang laban nating lahat na pag hindi natin sabay-sabay na labanan, ay pare-pareho tayong talo. Sa lahat din po ng mga may stigma o may stigma pa sa COVID-19, please po imulat po natin ang ating mga mata. Walang gustong mamatay in just a glance. Walang gustong bumagsak ang ekonomiya natin. None of us wanted this. Mahirap nga COVID at mahirap po yung husgahan ka. Pandidirihan ka kahit na minsan recovered ka na. Tanggalin po natin ang manchang panlipunan o yung social stigma against COVID patient. The best way we can help people is to give them moral support during their recovery. The best way din po na protektahan ng ating sarili ay ang pagsunod sa ating public health standards gaya ng pagdistansya sa ng isang metro, pagsuot ng face mask at face shield, pagsanitize ng kamay at maagang pagpapatest kung meron na kayong nararamdamang sintomas at higit sa lahat, kung may pagkakataon, magbabakuna na po tayo. Let us spread love and not the virus. Dahil bakunado ka, aba panalo yan! Sali na sa Bakunado Panalo Raffle. 3 million worth of cash prizes ang ipamimigay. Basta't bakunado ng COVID-19 vaccine, may chance kang manalo ng 1 million pesos sa grand draw at isa sa 100 winners sa monthly draw. How to join Bakunado pa na. Step 1. Register for free. Text RESBAKUNAREG space name slash age slash address at isend sa 8933. Step 2. i ang vaccine details. Texres Bakuna, space, first letter ng vaccine brand, slash, pang ilang dose, slash, LGU, slash, petsa ng bakuna, at isend sa 8933. Piso lang kada send. Kung partially vaccinated ka o nakatanggap ka ng unang dose, meron ka ng one raffle entry. Kung fully vaccinated o nakatanggap ka na ng dalawang dose, additional two raffle entries for a total of three raffle entries na agad para sa'yo. Para sa bakuna na isang dose lang gaya ng Johnson Johnson's Janssen, don't worry, three raffle entries agad ang makukuha. Para naman sa ating mga senior citizen, double the number of entries ang makukuha nyo. Kung partially vaccinated, may two raffle entries ka. Kung fully vaccinated naman, makakakuha ka ng anin raffle entries. Tatlong monthly draws at isang grand draw worth 1 million pesos ang naghihintay sa si December 2021. Ano pa ang hinihintay mo? Sali na. Sa Resbakuna, protektado ka na, panalo pa. Bakunado, panalo raffle. Para sa iyo ito. Para sa karagdagang informasyon, pumunta sa aming website.